Ito na pala ang kalagayan ng relasyon ni Alden Richards at Maine Mendoza. Marami nga ang lumabas nitong weekend, lalong-lalo na ang mga sightings na nakita si Maine Mendoza at Alden Richards. Isa na nga rito ang pagdalo ni Maine Mendoza sa A B S C B N Ball. At si Alden Richards naman ay nakitang mga kakasama sila Julia at si Barbie. Ngunit isa-isa na nga lumilinaw ang mga pangyayari, lalong-lalo na pagdating sa umano'y relasyon niya kay Kathryn Bernardo, dahil nasilip rin ngayon na hindi naman pala talaga ganong kaklose si Alden Richards at Kathryn Bernardo, dahil kitang-kita dito ang mga larawan na nakitang kasama ni Kathryn Bernardo si Kyle Echarri at si Piolo Pascual. Matagal ko na rin kasing sinabi noon pa man sa Bench Fashion Show na talagang hindi naman nagkapansinan si Alden Richards at Kathryn Bernardo. Talagang pinalalaki lamang ng mga KathDen fans ang mga pangyayari at pagsasama na ginawa ni Alden Richards at Kathryn Bernardo na alam naman ng buong AlDub Nation na ito ay para lamang sa pelikula. Gayunpaman, alam naman natin na ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi na mababali. Dahil nga naman sa tibay nito ay hindi na nila kayang siraan to, paghiwalayin pa, dahil ang nabuo ni Alden Richards at Maine Mendoza ay hindi lamang pagsasamahan sa harap ng kamera, ngunit pati sa likod ng kamera at mga pribadong pagsasama ay talagang matibay na. Kaya kahit anong gawin pa ng mga bashers para sirain at gumawa ng narasyon patungkol kay Maine Mendoza at Alden Richards, alam nating hindi ito magtatagumpay dahil ang samahan nila kasama ang mga Dabarkads nila sa Eat Bulaga ay talagang hindi na mapapalitan, lalong-lalo na ang mga jowapaw na sa simula pa lang ay nariyan na para kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kung matatandaan nyo, marami ang nag-iisip kung close ba si Alden Richards sa Jowapaw hanggang ngayon. Ngunit nagulantang na lang ang publiko nang mismong naging best man pa si Alden Richards sa kasal ni Jose. Kaya talagang huwag kayong maniniwala sa mga kasiraan na pinagsasabi nila kay Maine Mendoza at Alden Richards dahil kahit kailanman ito ay hindi naging mga totoo.
Ayon kay Gonis Madrigal, tignan na lang kasi natin kung ano ang ginagawa nilang mga proyekto at mga endorsement, pati na rin ang mga pagkakataon na magkasama sila sa publiko. Dahil sa bandang huli, tayo lang rin naman ang magsasabi kung ano talaga ang totoo sa kanila. Ang mga love team kasi na itinutulak ng iba't ibang mga babae at iba't ibang mga network pagdating kay Alden Richards ay malalaman natin na ito ay para lamang sa trabaho. Dapat ay hindi rin ito pag-isipan ng kung ano-ano, kagaya ng ginagawa nila kay Alden Richards na kahit sino man lang ang mapartner sa kanya ay ginagawa na ng intriga. Katulad ng mga pelikula niya noon, pati mga teleserye, ay talagang hindi na makagalaw si Alden Richards nang hindi mababash dahil na rin ito sa mga naninira sa kanya na talagang sumasakay na lang sa issue para sirain ang magandang imahe ni Alden Richards. Lalong-lalo pa ngayon na talagang super sikat na siya at kahit kailanman ay talagang puputaktiin siya ng mga pambabash. Ang tunay, mahalaga rin na respetuhin na lang natin kung anuman ang gawin ni Maine Mendoza at Alden Richards. Yan naman kasi ang desisyon ng isang tao, hindi lamang bilang artista, kundi pati na rin sa mga personal nilang desisyon. Katulad ni Maine Mendoza na alam naman natin na hanggang ngayon ay nahihirapan pa rin sa showbiz. Ngunit hindi nyo ba napapansin? Matagal nang sinasabi ni Maine Mendoza sa Eat Bulaga pa lamang nung magkasama sila ni Alden Richards. Unti-unti siyang nagbubloom dito at hindi na nahihiya. Ang karir niya ay talagang paarangkada sa paggawa ng mga pelikula at mga teleserye. Ngunit napansin nyo ba nang sila ay magkahiwalay ng network at hindi na magsama sa iisang programa ay tila bumalik na naman ang pagka-introvert ni Maine Mendoza. Kung matatandaan nyo, si Alden Richards pa nga ang unang nagturo kay Maine Mendoza para mag-host. Diyan mo talaga malalaman na napakalaki ng impact sa buhay ni Maine Mendoza si Alden Richards. Kaya sa mga basher nila dyan ay dapat mag-isip-isip kayo dahil ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards ay talagang tunay. Ayon kay Jim Kasama, Isa sa mga mahalagang mensahe ang pinakikita nga ni Alden Richards at Maine Mendoza ay wala talaga silang makakasira sa kanila dahil sa kabila ng mga bashers at mga issue na ikinakabit sa kanila. Napatunayan na nila ito na talagang sila talaga ay matatag kahit pa sa individual nilang buhay. Yan naman talaga ang dapat gawin ni Maine Mendoza at Alden Richards, ang hindi magpa-apekto sa pinasabi ng publiko, lalong-lalo na ang mga pambabash lang naman na ginagawa sa kanila bilang magka-partner ay dapat nilang itong maintindihan dahil sa bandang huli ay sila rin ang maaapektuhan dito kung talagang susuriin pa nila isa-isa kung sino ang mga nambabash sa kanila. Dapat nga ay matuto na sila sa mga negatibong komento na makakasira sa kanila ay dapat ay hindi na nila ito pinapansin dahil sa bandang huli sila rin naman ang magtatagumpay dito. Sa halip, piliin na lang nila na mag-focus sa mga magagandang bagay na nangyayari sa kanilang buhay. Minsan kasi may mga nagsasabi rin sa kanila na dapat iwasan na nila ang pagsagot sa mga bashers dahil hindi naman makakatulong sa kanila ito. Bagkus, iisipin pa nila ito pagdating sa kanilang mga tahanan. Kaya dapat ay relax lang sila dahil napakaganda naman ng itinatakbo ng mga karir nila at wala na silang pinoproblema. Dahil na rin ito sa tulong ng buong AlDub Nation na sa simula pa lang ay nariyan na sa kanila. Ang journey nga nilang ginagawa ngayon ay dahil rin sa buong AlDub Nation na sumuporta sa kanila sa una pa lang. Kaya dapat ay pangalagaan nila ito nang sa gayon ay hindi sila maligaw sa ibang landas dahil alam natin na ang industriya na ginagalawan nila ay napakasalimuot. Talagang kahit anong gawin nila ay talagang didikdikin sila dito at kahit anong mangyari, nariyan ang buong AlDub Nation nasa likod nila para suportahan si Maine Mendoza at Alden Richards.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!